Dakkel ti ko di bulan eh. Hi guys, good evening. Uh, bali, may ipapaliwanag lang ako sa inyo guys dahil sa vlog ko na to, hindi ko naman inasahang mag-vlog ako ngayong gabing to eh. Kaya lang dahil nga malaki ang buwan ngayon, yun, uh, napag-isipan namin ng kasama ko para i-share naman sa inyo kung ano yung nangyayari dito sa uh, dito sa area namin sa tuwing nagro-roving kami. So dahil malaki nga ang buwan guys, sinubukan naming i-tour kayo kung baka may uh, makita tayo, maramdaman man na kaiba. So ito lang, hindi ko maipaliwanag. Akala ko minsan pag dalawa kayo hindi sila nagpaparamdam o kaya hindi sila nagpapakita, ganun. Pero sa video ito guys, panoorin nyo hanggang dulo. At kung mahilig ka sa mga ganitong mga uh, kwento o kaya ganitong mga nakakatakot na video o content, uh, paki-follow, share naman at saka paki-heart na rin guys. Pakinggan nyo lang yung mga yung nakuha naming video dito dahil may mga inedit ko to, kaya lang inedit ko dahil hindi masyadong marinig. So yung mga slow mo, pakinggan lang guys kasi di rin ako naka, naka, nagtataka din ako eh kasi may nagsasa ibang nagsasalita eh. Pero dadalawa kami ng kasama ko. So nagtataka rin kaming dalawa. Saka sa likod ng building na ito, sa may C R na sinasabi nilang nakakatakot, eh ewan ko kung anong naisip namin, pumunta kami doon para silipin din kung ano yung nandoon. Pero yun, may nangbato na naman sa amin sa kabilang C R yun, doon sa may kantin. Pero ang dami ko ng vlog dito, pero si first time pa lang napuntahan yon sa totoo lang. Kasi mostly kasi doon kami sa may uh, senior high school building, doon sa gian sa gilid ng ha, high school. Tapos sa uh, nakikita nyo naman sa may uh, many forest. So alam ko nagsawa na kayo doon guys. So ito naman yung panoorin nyo ngayon kasi malaki ang buwan ngayon eh. So yan, panoorin nyo na. Thank you. Dakkel ti ko di bulan eh. May tagblog tata. Apar, kung saan sa Apar, kung saan sa Taglibad ah.
Ha.
Taglibad. Ha? Shoutout gayam kini paring ko ah. Paring Alfred. Papalo naman kami dyan ah. Alfred Miranda. Saka Si Paring Alas. Hello guys. Malaki ang buwan ngayon. Dakkel ti buwan tata ni, nagdakkel ni. Yay! Dakkel ni. Yay! Yay! Yeah. Ay, hintay aktor jay ka. Adi no pa pananta tatapar. Di no kaya mo nga pananta tano.
Libad par, libad.
Libad ta, itor ta soda ya.
Mana? Man.
Sige rod. Sige, iktor tayo. Sige rod, hintay ko libad jay likod, jay likod ti grade seven dan. Takado ka ti partner tata ba kabadik ni Paring Alfred. Shout out ti taga Dino par, Bulawan.
Bulawan, Bulawan.
Ken taga Sual. Shout out, agbuya kayo dane, glibot ti tata, dakkel ti bulan. Dan kapabsat. Naumakay kami ti Tagalog kon so nga Ilocano tayo na nya pa eh. Tayo glibot kami tata. Tanay. Oras ti panagrurubing manan kakabsat. Ano yan?
Tiralya.
No. Sapay lang ko mo, dadag parang tato, tanong makita tayo, ya. Tanay, tati kami likod tata. Ta panda kayo itor. Eh. Ngam, duwa kami tata, ni di ba na minsan. May maisak. Ke yamay ko tatasunan, kabsat, ni. Ngaburing ka, no. Tagliblibod kami. Tani, ah. Eh, ta, dito kami tatalikod, eh. Ta, so buya kailangan ta, kabsat. Tani, baka da makita ko di makita. Ta. Dito tayo likodan, ti ko. Ati kaniyo bagada nga kabkabutan ti ko. I gajay do mag-istorya to eh. Ate ajay kantin nga nabaybayagan, bari-bari. Ha. T C R. Mhm, mura na sumgar ti dut ko to ya.
Napigsa to, napigsa.
Bari bari. Ni, uh, ti kami likod ni. Hmm. Ta. Hmm.
Hmm.
Tiga. Ta. Hmm. Hmm. Tiga, dalago na. Okay. Ay ka, nadalago ni kabsat, nangagyaw. Ajay, sorry.
Nanagtuog.
Nabtuog. Adda ko nak dito eh.
Nagdabog, nagdabog.
Uh, tayo nyo nangagyaw. Hmm.
Hmm.
Pigsangin. Ay ka, natatibog bagakon. Di dakat may istorbo. Painsa kayo, tanistorbo kayo. Kayom ko. Uh! Hmm, tanay, pigsangin.
Nan, ya aja ano nakitutag niya para. <laughs> Tayo niyo, tok ko na. Hmm, narabtog. Ta. Oh, naman nagunit yan. Pusang samat.
Hmm, pusa aja eh.
Hmm. Parparinadan. Hmm.
Kung na.
Naman, nawa kami mat. Hmm, no kaya na kami kadon dito ko may kahit di ah. Ah, ate, umuli tayo ito, kaya iya, ito, ito, umuli tayo ito, ate yung building na. Toy. Iturda kayo ito, ito pinapanan natin kat. Hmm. Da. Toy, eh. Tayo, chits mi aming nga silaw dito, tanong ka. Ah. Tani, eh. Check check di ka jay. Ti baro nga building di ko atoy. Ah. Hmm, di ka doon eh, tartarayan. Naude. Ah, eh. May kan. Hmm. Tayo kasi kami grooving dito, isagay-sa yata ano eh. Baka hmm, biro kami lalit to eh. Hmm. Hmm, ay, nagpigsa angin, no? Pigsa angin eh. Hmm. Uh, Kaya ka daw dito sa ngwanan eh. Hmm, nagdakkel ti bulan na kabaga.